Happy Mother's Day po.
Ay, pogi. Ay, thank you, anak. Thank you, mga anak.
Happy Mother's Day po.
Salamat.
Welcome po. Hello po, Happy Mother's Day po.
Happy Mother's Day po.
Mother's Day po.
Hello po. Happy Mother's Day po.
Hello mga mamis, maaga nga talagang gumayak ngayon si Kyle. Paano ba naman kasi may training nga talaga siya mamaya tapos magkukweuing pa nga daw siya. Kaya naman ginayak na nga namin ang daddy niya yung mga dadalhin namin at nagmamadali na nga din talaga kami. Biglaan nga lang talaga tong dishwashing na ipapamigay namin dahil Mother's Day nga talaga ngayon. Konti lang naman to dahil biglaan nga lang kaya naman ito paalis na nga kami at binuhat na nga ng daddy ni Kyle papunta nga sa may e-bike. Kalagpas nga lang sa amin ito ngang si Kyle may nakita na nga na nanay kaya naman pinahinto niya nga sa daddy niya at binigyan niya nga ng dishwashing liquid. Nakakatuwa lang dahil nakangiti si Kyle tapos binabati niya nga yung mga nanay na Happy Mother's Day.
Hello po, Happy Mother's Day po. Sabon po. Hello po, Happy Mother's Day po. Sabon po. Welcome po. Po tayo, sabon po.
Ay! Sabon, libre sabon. Salamat.
Welcome po.
Lola.
Happy Mother's Day po.
Ang pogi. Ay, salamat.
Welcome po.
Pera usog po.
Kalaki na, ano.
Sige po.
Alam niyo ba na ito nga talaga yung gustong-gustong ginagawa ni Kyle? Yung makapagpasaya siya, mapamatanda o bata pa yan.
Yung Nat
Natutuwa nga din ako kasi nalilibang si Kyle at hindi na nga niya namamalayan yung oras. Nina, eh madaling-madali pa yan.
hindi
Hindi na nga kami pumunta ng bayan at dito na nga lang kami dumaan papunta nga sa training nila.
ah
Pasensya na nga din po talaga kayo sa naibigay namin dahil biglaan nga lang din po kasi talaga to.
ako
Ako nga din po talaga mismo yung nagtimpla nito. Pero medyo nadamihan ko nga talaga yung tubig kaya naman pasensya na po kayo dahil medyo malabnaw talaga to.
pero
Pero kahit malabnaw nga to, eh talaga namang napakabula at napakabango.
Welcome po. Hello po, Happy Mother's Day po. Welcome po.
Happy Mother's Day po.
Happy Mother's Day, Asim. Ay, Mami, Mami, Mami.
Ano?
Kanina pa nga din talaga ako binabata ni Kyle at ng daddy niya at paulit-ulit pa nga talaga, Diyos ko po. Ang sarap lang talaga sa feeling na napapasaya mo yung magulang mo.
Oh.
Maswerte nga talaga yung iba sa atin dahil meron pa nga talaga silang mga nanay or kaya naman tatay.
Tay.
Sabi nga nila hanggat nasa tabi pa natin yung mga magulang natin, mahalin natin sila at irespeto. Yun naman kasi talaga ang importante.
Yun. Te.
Kahit naman walang okasyon, eh pwedeng pwede natin silang pasayahin. Alam nyo ba kung sino dapat ang hindi natin kinakalimutan? Yung taong kahit ilang beses mo nang sinaktan, nandyan pa rin sila para sa atin.
Ten.
Madalas nga yung iba pa sa atin nakakalimot na talaga sa mga magulang dahil sa sobrang abala sa trabaho, studies at sa relationship.
Da. O. Alam.
Alam nyo ba na yung mga magulang natin, malungkot yan pero kahit kailan hindi sa atin pinapakita.
Ta.
Katulad ko, magulang na din ako at alam ko na hindi ko pa nga nararanasan lahat nung paghihirap ng magulang ko nung pinapalaki nila kami. Hindi pa nga siguro ako nakaka one-fourth kasi Alam ko kung paano yung paghihirap at kung paano nila kami tinaguyod magkakapatid.
Hindi. Ed.
Katulad ko, yung magulang ko at yung pamilya ko, yan ang pinaka-importanteng tao sa mundo para sa akin.
Madami.
Madami akong pangarap para sa pamilya ko pero alam ko meron ngang plano si Lord para sa amin.
Itong
Itong magulang na mga sinasagot-sagot natin, sila yung pag nag-alaga walang kapantay, yung pagmamahal nila walang hinihintay na kapalit.
pag
Pag-unawang hindi masusukat, pero tayo minsan ba kinamusta ba natin sila?
kaya
Kaya naman paalala nga sa mga anak dyan na katulad ko, mahalin natin sila at irespeto ng walang kapantay.
mahalin ay
Happy Mother's Day po sa mga nanay at sa mga tatay na nagpapakananay.
ay
Sobrang blessed po kaming mga anak dahil meron po kaming kayo.
so
Ayan, tapos na nga si Kyle magpamigay at tinaob na nga talaga niya yung karton.
niretso
Diretso na nga din namin siya dito sa training nila.
la
Buti na nga lang talaga at hindi pa nag-uumpisa at nakaabot si Kyle. Paano ba naman kasi madalas nalilate nga din talaga dito si Kyle.
Marami
Marami na nga din talagang nagte-training dito, hindi katulad nung unang training ni Kyle dito ay konti lang. Kung dati nga hinihintay namin si Kyle dito, pero ngayon ay iniiwan na nga din namin yan dahil ayaw na nga rin talagang nagpapabantay ni Kyle.
kap
Kapag lang talaga may tournament siya, nandoon kami.
yun.
Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!